Hello! Pasensya na, hindi pa ako naligo. Meron, meron kasi akong project sa Quezon. Aga ko umalis. Pero anyways, uh, pasensya na kayo. At ang tagal ko nang hindi nagawa ng video. Sobrang busy talaga sa work at sa personal life. Okay, anyways, um, meron akong mga isi-share sa inyo. Actually, ang dami ko ng mga naipon na uh, ideas na mga scientific kung paano i-manage ang anxiety uh, disorder, no? Uh, ang dami ko na rin, ang dami na rin mga nagre-request sa akin ng mga followers. That's very good actually, no? Uh, ay, alam niyo naman yung presyo ko, di ba? Presyong tulong, okay? Hindi naman presyo yun. It's more of like, ayoko lang ma... Eh, paano ba? Na may makuha naman ako kasi eh, kinakain niyo yung oras ko eh. Tapos, di ba? But alam naman din ng iba na I give free, no? I give free talks. Okay? Habang yung iba nagbabayad, parang sinasalo na rin kayo ng ibang nagbabayad. Yung mga binibigyan ko ng libreng talks. Ang mga binibigyan ko lang ng mga libreng talks, yung talagang wala. Yung walang wala, ibigay na natin sa kanila yun. Huwag na tayo magmadamot. No? Ngayon, sabi ko nga eh, bakit ka magtitiis, no, ng ilang taon? Tapos meron naman palang management at ang bilis lang. Okay? Uh, usually yan pag cognitive behavior therapy kasi mga eight to twelve sessions yan eh. Pero sa akin, base sa na-experience ko, mga apat, ayos na. Ayos na yung mga followers ko. Yung iba naman, isa, dalawa, tapos na. So, kailangan lang nila talaga ng assurance, no? Uh, yun, hindi na sila bumabalik. Eh, happy ako doon na hindi na sila bumabalik. Para yung iba din, ma-servisyohan ko. Okay, so, yun, no? Again, wag po tayong magtitiis, no? Kasi merong management. Proven. Lalo na kung ang ginagamit ay cognitive behavior therapy. Ang kagandahan lang sa kaalaman ko kasi hindi lang, uh, kasi ang, ang C B T nakafocus lang talaga yan sa, sa cognitive eh, sa pag-iisip, no? Yung mga maling pag-iisip, naapektuhan ka. Yan yung sinabi ko sa kabilang video. But ngayon, uh, ina-acknowledge ko yung importance ng somatic, no? Ibig sabihin nung yung uh, hindi lang sa utak, kundi sa katawan din. Anong ibig sabihin? No? So ito na yung i-discuss ko for today na dapat minamanage din natin yung katawan natin kasi kung hindi, gaya ng utak natin na mali-mali yung mga pinag-iisip natin kaya tayo natatakot. Halimbawa, uh, sabi mo, gaya nung isang follower ko, sabi niya, natatakot ako baka mamatay ako you know, bukas. Parang ganon. Araw-araw daw, ito yung nagigising siya. Ay, araw-araw, yun yung iniisip niya, baka mamatay daw siya bukas. Parang ganon. So sabi ko, ilang taon ka na? Sabi ko sa kanya, thirty-two. Okay. May sakit ka ba sa katawan? Halimbawa, may sakit ka ba sa puso, sa atay, sa lungs, at kung ano-ano, no? Diabetic ka ba? Hypertension?
Wala daw. Sabi ko, thirty-two, wala kang sakit, paano ka mamamatay? Sabi ko sa kanya, unless maaksidente ka. No? Pero kunyari, paano ang isang healthy na tao na mamamatay at the age of thirty-two years old? So binigyan ko siya ng fact. Sabi ko, tingnan natin yung mga taong namamatay. Tinanong ko siya, usually, ano ba mga namamatay? May sakit, di ba? May sakit ka ba ngayon? Sabi niya, wala. Okay. Oh, kahit may sakit, may sipon. Pag nagkasipon ka ba, mamamatay ka? <laughs> Hindi. Sipon lang yun, nagagamot nga yun, di ba? Ubo. Unless talagang malala ang sakit mo. Yung talagang pwedeng mamatay, di ba? So, pwede naman actually, no? Depende, no? Depende sa storya. Pero sabi ko, ano ang kondisyon mo ngayon? Anong estado mo ngayon? Ah, kung parang ilang porsyento yung posibilidad na mamatay ka? Kasi ito, di ba? O, ano ba yung mga namamatay? May sakit. Sabi ko. So, sabi ko, ngayon, eh, sir, hindi ko alam kung, sabi niya, kung may sakit siya, gano'n. Kasi masakit na yung ulo niya nung, parang, di ba, Lunes, nawala nung Martes. Okay, nung Miyerkules naman dumating. Tapos nawala ng ilang araw. So, di ba ang sakit, ano yan eh, kung sakit, pwede siyang lumala. Tandaan niyo rin ha, na ang katawan natin, meron siya kapangyarihan, i-heal tayo. Kaya kailangan na natin magpahinga kasi kung makakita kayo ng mga sa microscope ng mga bakterya na pumapasok sa atin, sa katawan natin, sinusugod kagad ng mga white cells yan nung katawan natin. Pinapasa, sumasabog yung mga bakterya sa loob ng katawan natin. Ganun kagaling yung mga cells ng katawan natin, yung mga white uh, blood cells, no? Kaya nilang patayin yung mga bakterya na yan sa katawan. So, kailangan na dyan, pahinga, maraming tubig, you know, palakasin mo immune system mo, mag-exercise ka. I talk about in general. Ngayon, kasi kunyari, walang kakwenta-kwenta yung rason mo na mamatay ka nang walang dahilan. So, ang itinuturo ko sa inyo ngayon is that huwag tayo basta-basta naniniwala sa naiisip natin. Okay? Kasi, una, hindi, una, hindi naman tayo doktor. Diba? So, anong alam mo doon? Diba? So, halimbawa, yung taong may sakit, sabi ko nga sa kanya, kita mo yung anak mo pag nagkakasakit, diba? Yung mapungay mata, nanghihina, na, ano, nanghihina. Alam mong may sakit siya kasi ganun yung kanyang simptomas, diba? So, o ngayon, tatanungin kita, may lagnat ka ba? May sipon ka ba? May ubo ka ba ngayon? Wala. O, so, anong, pwede, anong rason para mamatay ka? Eh, ubo sipon pa nga lang yung sinasabi ko eh. Ubo sipon ba nakakamatay? Eh, pwede siguro, pero napakalayong, ang, ang layo ng porsyento na pwede mamatay ka doon. Depende talaga na komplikado pa yan. So, pag nakomplikado man yan, well, alam mo may sakit ka. Kasi nakomplikado na eh. So, malalaman mo yun. So, usually, ang taong may sakit, makikita ng pamilya, kamag-anak, dadalhin siya sa ospital.
So, hindi yung tipong bukas gigising ka, healthy-healthy ka, mamatay ka. Parang walang, walang sense. Naintindihan ninyo? So, ang dami natin mga maling pag-iisip na nagpapalala lang sa anxiety disorder. So, tapos umiiwas daw siya. Yung sasabi, sabi daw ng pamilya niya, ah, ng asawa niya, tara, punta tayo sa mall. Ah, um, ano na yan? Anxious na siya, ninervyos na siya doon pa lang sa pagyaya ng asawa niya. So, sabi ko hindi, lumabas ka, sumama ka sa asawa mo, tapos umuwi ka ng bahay, tanungin mo sarili mo, ano nangyari sa'yo dun sa, sa mall? Namatay ka ba? Na-heart attack ka ba? Na-stroke ka ba? Wala. Pero, yung nervyos mo nandun. Eh, pero saan nanggaling yung nervyos mo? Doon sa mga kinakatakutan na ginawa ng isip mo. Diba? Sabi ko nga sa kanya eh, gulatin mo nanay mo ngayon. Gulatin mo yung mapapagulat siya talaga, papasigaw siya. Pag, tapos obserbahan mo kung mamamatay siya. Kasi, ang punto is that, ang nervyos, ang lahat ng mga nararamdaman natin, galit, saya, excitement, parte ng katawan yan. Kaya ng katawan yan, hindi porket nangyari sa'yo yun, eh mamatay ka. So, yun yung mga maling mga pag-iisip natin, no? So, mapunta tayo dun sa sinasabi ko na, yun nga, no, yun yung sample ng pag-iisip. Mali ang iniisip mo, mamamatay siya bukas. So, inayos ko yun. So, sabi ko sa kanya, naniniwala ka ba sa sinasabi ko? Kasi, kailangan may basehan tayo. Hindi ka dapat naniniwala sa opinion ko. Kailangan science. O ngayon, sabi ko sa'yo, facts. An- sino, ano ba mga namamatay? O, usually, mga sakit, mga matatanda na may hina na talaga. So, yun yung mga kadalasan namamatay. Aksidente, di ba? O, ilan ba ang na-aksidente, di ba? Tapos sabi ko sa kanya, so, sabi mo, uh, ilang years na nga ba yung sabi niya? Pitong taon na ata, pitong taon na daw siya may anxiety. Kaya nga sabi ko sa kanya, sabihin mo sa akin, sa loob ng pitong taon, maliban sa nervyos na nararamdaman mo, ano na ang pinakamalalang nangyari sa buhay mo? Naoperahan ka ba dahil dyan sa nararamdaman mo? Hindi. Wala po akong operasyon sa loob ng pitong taon. Hinimatay ka na ba sa loob ng pitong taon? Hindi pa. Na-stroke ka ba sa loob ng pitong taon? Hindi pa. Heart attack. So, sa madaling salita, sa loob ng pitong taon, walang nangyari sa'yo kahit ang sama ng pakiramdam mo, kahit ang sama ng anxiety mo, yung mga simptomas mo. So ngayon, pwede ba nating sabihin na meron kang ebidensya na walang nangyari sa'yo sa loob ng pitong taon pero ang sama ng pakiramdam mo na yun? Okay? Kaya ba natin sabihin yon na may ebidensya tayo na hindi nangyayari yung mga kinakatakutan mo, mamatay, ma-stroke, ma-heart attack, hinimatay? Kasi may ebidensya ka na eh, pitong taon na eh. Sabi ko, eh, kailan ka ba himatayin?
Natawa siya. O nga no. Kaya nga, kaya kayo matay eh. So everyday gigising ka, paulit-ulit, hindi mo napansin. Paulit-ulit lang din. So, so ang nangyari dyan, dahil paulit-ulit siya, ang nangyari, nag-develop ka na ng neuroplasticity mo na nagiging automatic na siya. Gaya ng driving. Dati, mag-aaral ka ng drive, ay paano to? Ganyan, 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 ganyan. Ngayon, kahit nagsa- nakikipag-usap ako sa inyo, hindi ko na inintindi to kasi nasa utak ko na siya. Ganun din yung pag-develop ninyo nung araw-araw nyong nervyos. Dahil dun, okay? Neuroplasticity tawag siya. So, anong ibig sabihin? So, dapat mapunta tayo sa physiological din. Kasi hindi lang siya sa utak. So, okay, sabihin natin tama na yung isip mo. O nga, no, hindi ako mamatay. Okay ka na. Pero, dahil araw-araw, nakasanayan na ng katawan mo yon, automatic sa katawan mo yon. Kahit wala na siya sa isip mo. Okay? Kahit hindi ka na naglilikha at na, o nga na, pero ba't nararamdaman mo pa rin? Kasi, halimbawa, yung idea na lalabas ka pa lang, punta ka ng mall, ninervyos ka na, yung behavior na yon, tumatak yun sa utak mo. Na kahit hindi mo mag, kahit di ka mag-isip pa lang na ano mangyayari sa'yo, automatic na yung nararamdaman mong yon. So, anong gagawin? Okay, so ano pong gagawin? Alam niyo, tayong mga tao, alam niyo bang ang gagawin lang ay napakasimple at libre. Hindi mo na kailangan bumili ng gamot. Pero tayong mga tao, ah, napakasimple naman yan, di totoo yan. Di ba ganun tayo? Parang, parang mas gusto natin magbayad ng gamot, magbayad ng mahal, ng mga ganun. Pero guys, science to. Ito na yung gagawin nyo lang. Maghanap kayo. Hindi ko nasabi, although nasabi ko na ito sa ibang videos ko. Ang pinakamadaling paraan para pakalmahin ang sarili ay paghinga. Tamang paghinga. Obserbahan ninyo. Pag anxious na kayo, medyo maba, mababaw yung hininga ninyo or mabilis. Kaya naman, dahil mabagal at mabilis yung paghinga mo, yung puso mo ngayon, dahil magkatabi lang naman yung lungs, tsaka yung puso, apektado. So magpapalpitate ngayon yung puso mo dahil dun sa maling paghinga mo. Okay? Dahil sa mali yung paghinga mo, dahil sa anxiety, sa fight, flight, freeze, namamanhid ngayon yung mga muscles mo. So lahat yan gawa ng paghinga. So ngayon, kailangan i-counter mo siya ng paghinga rin. I-activate mo yung parasympathetic ng katawan. Yung parasympathetic kasi yan yung uh, uh, to rest and digest. Ibig sabihin, yan yung nagpapakalma, nag, nagda-digest ng food mo kasi wala kang tension, relax ka lang. So yan yun. So anong, ang dami niyan, ang daming paraan. Okay? Una, yun nga sabi ko, ang pinakamadali, libre, walang kahirap-hirap, kahit mag-isa ka lang, breathing exercise. Ano ang breathing exercise? Marami yan. Yung tinuturo ko, pag nagpa-panic attack na kayo, yung physiological sigh na tinatawag, inhale, inhale, hold, exhale na matagal.
O, yun lang yun. Galing yan kay sa isang magaling na neuroscientist, no? At dalawa na sila ngayon na nagpo-promote niyan ng physiological sigh. Pag nagpa-panic attack na yun, ha? Pero meron ding mga breathing exercise na box count. Yung apat na inhale, apat na count. One, two, three, four. Apat na hold, hindi mo ibubuga, hold mo lang, apat. Tapos apat na exhale. Okay? So, four, four, four. Okay? Inhale, hold, exhale, inhale, hold, exhale. So, ganon. Apat ba yun? Tatlo? <laughs> O, basta ganun yung idea. Actually, marami. So, pwede kayong maghanap sa internet, sa YouTube ng mga breathing exercises. At iba-iba rin sa atin ang epekto ng breathing exercise. Tandaan ninyo, magkakaiba lungs natin, magkakaiba yung katawan natin. So, hanapin ninyo yung bagay sa inyo na magpapakalma. Okay? Kasi tandaan ninyo ha, kailangan yung pakalmahin yung sarili ninyo. Bakit? Kasi kung hindi nyo pakakalmahin yung sarili ninyo, yung adrenaline nyo magtutuloy-tuloy, magsa-cycle. So, dapat ang gagawin mo, ay, parang nagpapanik ako. Ha? Bakit ako nagpapanik? Di naman ako mamamatay. Sa, oh, okay na yon. Okay na sa brain mo. Eh, kaso nalabas mo na yung adrenaline. Andun na yung chemical na dapat nervyusin ka. Kailangan mong patayin yon. So, paano papatay? Although, hindi agad siya mamatay kasi nga, lumabas eh. Lumabas yung adrenaline. So, mga fifteen to twenty minutes yan na nandiyan sa katawan mo, nanininervyos ka, gawa ng chemical na yun sa katawan mo na nilabas niya. Kasi yung chemical na yan, yan, yan ang magpapatakbo sa'yo pag may sunog. Diba? Kaya importante yung chemical na yan, yung adrenaline na yan. Kasi kung may sunog, o kaya yung anak mo, nakita mo, ma, matutumba, tatakbo ka ngayon, hahabulin mo siya. Yung pagtakbo mo, yun yung energy na galing sa adrenaline. Naintindihan niyo? Kaya kailangan ng katawan niya. So, anong gagawin? Kung wala namang rason para ma-anxious, pakalmahin ninyo sarili ninyo. Pwede nyo gawin, pwede nyo yung kamay nyo, ilagay nyo sa dibdib. Tapos idiin nyo ng konti. Kasi alam mo na din, di ba, eh, di ba yung mga bata na nag-aalboroto, yayakapin mo yan, itatapik-tapik mo gano'n, anak, sige na, okay na. Kumakalma sila, di ba? So, pwede natin yon gawin kahit matanda na tayo. So, ito, ilagay mo sa dibdib mo, idiin mo, sabi mo, oh, sige na, kumalma ka na. Anxiety lang yan, hindi naman totoo yung pinagsasabi mo. Tapos, hihinga. Ayun, no, kalmado agad ako. So, ganun kasimple, ganun kadali yung paghinga. <laughs> No, scientific yan. Okay? Kahit doktor, kahit yung mga first aid, yan yung ginagawa. O sige, sasabihin sa'yo ng nurse, o sige, huminga ka na malalim. Ayan, di ba ganun? Para kumalma ka kasi nakakalma talaga yan. Science yan. Huwag mo nang, huwag mo nang i-questionin kung science yun o hindi. Scientific yan. Okay? Proven yan. Okay?
So, yun yung gagawin. So, marami pa. Ngayon, kung may asawa ka, may boyfriend ka, may girlfriend ka, yung mahigpit na yakap, nakakatulong yun. Kasi yung mga bata, di ba? Yung mga bata, uh, pag niyakap na natin, kumakalma, inaantok na yan, makakatulog na yan, di ba? Kasi merong calming effect. Yung pagyakap, yung touch, importante yan. Huwag niyo lang gagawin yan. Ba, sa jeep kayo, yakapin niyo yung katabi niyo, huwag ganon. Okay? Maayos tayo. Baka sabihin mo eh, eh, kuya, pasensya ka na kasi nagpapanik attack lang ako, payakap. Ay, shush! <laughs> Okay? O ikaw, kung lalaki ka naman, miss, sorry, nagpapanik attack ako, payakap. O, ganon. Okay? Ano ba to? Ang, ang oily ng buhok ko. Anyways, so marami pa. Marami kayong pwede pang gawin. So dalawa ang dapat nyong minamanage. Ma- alisin yung mga maling pag-iisip. Pero alam ko rin naman na ang dali ko lang sabihin. Kaya kailangan talaga ng professional help. Kaya, kaya ako, pati yung kasama ko, malamang alam niyo na yun. Pero sabi ko, oh, pero na-realize mo ba yun? Hindi, di ba? So nag-uusap kami. Sabi niya, sige sir, sa ulit-ulit ako. Sabi niya, well, pwede naman. Pero schedule ka kasi mga, at least mga two weeks. Kasi may mga iba pa nakapila, sabi ko gano'n. Pero you see, ano eh, ang laki ng diferensya. Aanhin mo yung pera mo. <laughs> Kung nagsasuffer ka naman, di ba? Okay. So, yun, no? Yun ang, yun ang gagawin natin dyan. Ano pa? Marami pa. Actually, maghilamos ka lang ng malamig na tubig. Ah, ito ha, kasi ako may heater ako. Tinanggal ko na yung heater ko. Ngayon, pag naliligo ako, mata- although matagal na, ah, well, this year ata, nagtanggal na ako ng heater. Bakit ako nagtanggal? Una, nasira. Tinamad na ako paayos. Pero kasi, sa totoo lang, nakakanipis kasi ng buhok din ang heater eh. You know, dapat hindi ka nag mainit na tubig sa buhok mo kasi ninipis yan. Isa yan. Tapos ang benefits pa, pag malamig yung tubig, pag may anxiety ka, nakakatulong. Bakit? Kasi yung katawan mo, imbis na nag-iisip naman kung ano-ano, pag malamig, ay, lamig! Para siyang, para kang, uy, gising. Parang, parang yung lamig na yun, yung gaganon sa'yo. Parang, gets nyo ako? So, para tumigil yung mga pag-iisip mo ng negative thought. Kasi pag nag-isip ka ng negative thought, nagiging cycle, lalabas yung mga simptomas mo, yung fight, flight, freeze. Pero tanong, sa loob ng ilang taon, ilang buwan, ano na nangyari sa'yong malala? Unless kung ikaw talaga ay may sakit. So, huwag niyo na akong pilosopihin. Kasi itong video na ito, ay ginagawa ko para sa mga taong wala naman talagang physical na sakit, no? So, ibig sabihin, mental lang yung problema natin. Pero kung talagang ikaw naman ay may sakit, eh magpa-doktor tayo. Uminom tayo ng gamot. May maintenance din. Ganun talaga yun. Okay? So, magaganda na yung mga gamot ngayon kasi talagang protective na sila eh. No? Dati, ang daming chismis. Ngayon, protective na. Pinoproteksyonan pa yung katawan. Ang galing, di ba?
Uh, halimbawa, may, kasi ako may maintenance na ako eh, matagal na. Actually, thirty-six pa lang ako nagme-maintenance na ako. Kasi lahi namin yung high blood tsaka diabetes. Pero wala akong diabetes. Salamat. High blood lang. Okay, mata- mataas yung B P ko. Ganyan, namumula ako. Ayun, so ano pa? Ayun, yakap, hilamos ng malamig na tubig, maligo ng malamig, huwag mainit, kasi nakakatulong yun. Okay? So I think, uh, yung importansya ng paghinga, huwag niyong maliitin, no? Alam niyo, alam mo yung iba diyan sasabihin niya, kung talagang kinarir niya yung breathing exercise niya, sasabihin niya, bakit ngayon ko lang ba ito nalaman? Dat, sana dati pa. Oh, yun na nga. Oh, so, yun. And balikan niyo ako, balitaan niyo ako, i-share niyo sa akin kung effective sa inyo. Kasi kung hindi effective, eh, baka kailangan natin ng gamot or something. Kasi again, iba-iba yung tao, no? Iba-iba. Meron nga akong ano, eh, follower, punta siya ng Europe sa Tuesday. So kinausap niya muna ako kasi, well, ang goal ng usapan namin, eh, wag daw siyang uh, nervyusin sa biyahe kasi mag-isa lang siya, solo. Sabi niya gano'n. So sabi ko sa kanya, ano kinakatakutan mo sa solo na traveler? Kasi baka mag, uh, baka magwala ako doon, baka gano'n. O sige, sa ilang taon mo, simula nung twenty fifteen, at twenty eighteen ata, so nineteen, twenty, one, two, three, five years. Nagwala ka na ba? Sabi ko sa kanya, hindi pa. O ano kinakatakutan mo solo? Sabi ko sa kanya, o ganito, sabihin natin. Kunyari, o ilag, ilag, sabihin natin, hinimatay ka sa, sa ibang bansa. Sa Europe, hinimatay ka, mag-isa ka lang. Parang hinimatay ka. At apat na oras kang naka, naka walang consciousness. Okay? Apat na oras. Ano sa tingin mo mangyayari sa'yo? Sa tingin mo ba pagising mo nandun ka pa rin, nakahandusay? Unless talagang mag-isa ka lang sa bundok, no? Pero sabihin natin kunyari sa airport ka, nandun. Hinimatay ka. Sabi ko sa kanya, ikaw, pag may nakita kang babae na hinimatay, anong gagawin mo? Gaganito ka ba? Che, bahala ka dyan, dead ma. Hindi, ikaw, seryoso. Sabi niya, tutulong ako, hingi ako ng tulong dun sa ano, airport ba yun? O di, sabi ko, eh, ano, airport people, <laughs> o may hinimatay, tulong. O, di ba? Yun ang gagawin mo. So, ano kinakatakutan mo? Eh, malalang experience. So, ang dami kasi natin kinakatakutan na hindi tayo nag-iisip ng maayos. So, tut- ang tuloy, nagiging catastrophe, catastrophic na pag uh, mamat- so, imagine mo, apat na oras ka <laughs> nakahandusay doon sa sahig. Ang hassle kaya no sa mga pasahero.
Di ba? Nakikita ka nakahandusay. Siyempre, kahit yung mga pulis na tanggalin nyo nga yan, nakahandu, nakaharang yan dyan. <laughs> Di ba? So, ganoon. Nagpapatawa lang ako. Pero na, na, nakikita niyo ba yung sense ng pinag- sa pinagsasabi natin? So, ang dami niyo mga mali-mali pag-iisip na natatakot kayo kagad na walang kakwent, walang sense at all. So, kahit mag-solo ka, o ano pang kinakatakot mo? Sabi ko, oh, sige, sige, apat na oras kang hinimatay, nakahandusay ka lang doon. Ano mangyayari sa'yo? Diba? O sige, kunyari, apat na oras. Nadukutan ka, nanakawan ka pa. So, kung nanakawan ka, nadukutan ka, anong pinaka-worst na mangyayari sa'yo? Mamatay ka ba? Tapos na ba yung mundo mo? Tapos na ba yung buhay mo? Titigil na ba yung mundo dahil na hold up ka or nanakawan ka? Hindi ka na ba makakauwi? Wala na bang ganong paraan? Or ano na? Ano mangyayari sa'yo? Titigil na ang buhay mo? Hindi, di ba? After a year, ikukwento mo na lang, alam mo nangyayari? Ginutom ako, bumaba yung blood sugar ko, hinimatay ako, tapos ninakawan ako. Naging kwento na lang siya the following year. Pero ngayon, kung, ano, so kaya ano kinakatakutan mo? Pwede talaga namang mangyari yun. Kaso, gaya ng mga past natin, may mga negative na nangyari sa atin, pero ngayon, kwento na lang siya. So, anong dapat katakutan? Sabi ko sa kanya. Sabi niya, oo nga, no? Sabi niya, oh, ano, natulungan ba kita? Sabi niya, opo. Sabi niya, buti na lang, ano, no? Sabi niya, ay, iba pala pag nakakausap ko kayo kaysa sa napapanood ko lang. Eh, sabi ko, syempre kasi na, na-address agad natin yung mga problema mo. Kasi kung ano yung problema mo, yun yung doon natin i-discuss yun. Tutulungan kita mag-isip ng tama. Okay? So, I hope may natutunan kayo sa video na to. Maraming salamat, guys. Kailangan magpa-diagnose sa doktor. Pumunta sa doktor bago kayo pumunta sa akin. Okay? Bye!